February 13, 2017, makikitang naglalakad ang lalaking ito sa loob ng Kuala Lumpur International Airport. Maya-maya pa, dalawang babae ang lumapit sa kanyang likuran at bigla na lamang may ipinahid sa kanyang muka. Makalipas ang 20 minuto, binawian na ng buhay ang lalaking ito. Napag-alaman na ang lalaking ito pala ay si Kim Jong Nam, ang nakatatandang kapatid ng Supreme Leader ng North Korea na si Kim Jong-un. Ayon sa dalawang babae na lumapit kay Kim Jong Nam, napag-utusan lamang daw sila na gawin ang bagay na ito sa pag-aakalang ito ay isang eksena para sa isang TV prank. Wala silang kaalam-alam na ang pangyayaring ito pala ang magdadawit sa kanila sa isang napakalaking kontrobersya hinggil sa isang North Korea assassination plot. May katotohanan nga bang ang mismong kapatid ni Kim Jong Nam na si Kim Jong-un at ang gobyerno ng North Korea ang siyang nag-utos para ipapatay ang lalaking ito na minsan ay napipisil nga bilang magiging leader ng bansang North Korea? Ano nga ba ang totoong dahilan sa likod ng pagpaslang kay Kim Jong Nam? Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Sino nga ba ang mag-aakala na noong taong 2017 dahil sa isang inakalang prank ay magkakaroon ng isang napakalaking pangyayari na gigimbal sa atin hinggil sa isang assassination scheme kung saan pinaslang sa pamamagitan ng isang nakamamatay na kemikal si Kim Jong Nam, ang half-brother ni Kim Jong-un na kontrobersyal na leader naman ng North Korea. Para mas maging malinaw sa ating mga masugid na manonood, atin munang kilalanin kung sino nga ba itong nakatatandang kapatid ni Kim Jong-un. Pareho sila ng tatay, si Kim Jong-il, ang dating North Korean Supreme Leader na namuno mula 1994 hanggang 2001. Si Kim Jong-nam ang panganay na anak pero sa ibang babae. Isinilang siya sa Pyongyang, North Korea at minsan ay ikinonsidera bilang ang susunod na leader ng bansang ito. Taong 1998 nang mai-appoint sa isang senior position sa Ministry of Public Security si Kim Jong-nam. Gayunpaman, dahil sa isang kahihiyan na naidulot niya sa kanyang pamilya at sa North Korea noong 2001 kung saan sinubukan niyang magbakasyon sa Tokyo Disneyland gamit ang isang pekeng pangalan at pekeng pasaporte, dahil dito ay inaresto siya ng Japanese authorities sa Narita International Airport.
Matapos ngang makulong sa Japan ay kalaunan ay idineport siya sa China. Dito na biglang nagbago ang takbo ng buhay ni Kim Jong Nam. Itinakwil na nga siya ng kanyang sariling bansa at sariling pamilya at dito na siya nagsimulang mamuhay ng patago at palaging may kinatatakutan. Lalong-lalo na ang bunso niyang kapatid na si Kim Jong-un na nakikita siya bilang kaagaw sa trono sa pagiging Supreme Leader. Sa mga panahon na ito, dito na siya naging kritiko sa rehimen ng kanyang pamilya at sa mga hindi magagandang pamamalakad sa bansang North Korea. Noong 2006, habang bumabiyahe si Kim Jong Nam patungo sa Munich, Germany para bisitahin ang isa pa nilang kapatid na si Kim Jong-chul, nakasurvive si Jong Nam sa isinagawang assassination attempt ng North Korean government laban sa kanya habang nasa Ferihegyi International Airport sa Budapest, Hungary. Dahil dito ay nagsimula na muling mamuhay sa takot si Jong Nam na palagi ang palipat-lipat na nga ng bansang tinataguan. Napabalitang tumira rin siya sa Macau at kalaunan ay lumipat sa China. Base sa aklat na My Father, Kim Jong-il and Me na ipinablish ng isang Japanese journalist na si Gomi Yoji noong 2012, isinad ni Kim Jong-nam sa kanyang interview na inaasahan niyang magiging failure ang pamumuno ni Kim Jong-un sa North Korea at kung wala daw gagawing reforma dito ang kanyang kapatid ay tuluyan ng babagsak at malulugmok sa isang krisis ang kanilang bansa. May ilang mga pagkakataon kung saan nagbigay ng pahayag si Kim Jong-nam ukol nga sa mga posibleng political reforms at mga pwedeng pagbabago na gawin para maisaayos ang bansang North Korea. Dahil sa mga pagtuligsa na ginagawa ni Kim Jong-nam sa kanyang kapatid na noon ay nakapwesto bilang Supreme Leader ng North Korea, hindi ito nagustuhan ni Kim Jong-un. Base sa mga lumabas na report mula sa South Korean Intelligence, agad na nag-issue ng standing order o ng kautusan ang nakababatang Kim para agad na patahimikin at ipapatay ang kanyang half-brother. Dahil dito ay muling sinubukang itumba si Kim Jong-nam noong taong 2012. Ayon sa National Geographic, ang mga tangkang pagpaslang sa lalaking ito ay dahil na rin sa utos ng mismong North Korean Supreme Leader na kanya mismong kapatid. Kalaunan pa nga ay sinubukan magpadala ng liham ni Kim Jong-nam sa kanyang kapatid at inihiling nito na alisin na ang utos para siya ay ipapatay. Noong February 13, 2017, habang naglalakad sa loob ng Kuala Lumpur International Airport sa Malaysia, nakuha na ng video si Kim Jong-nam na naghahanda para sa kanyang flight patungo sa Macau matapos ang kanyang pagbisita sa isang resort sa Langkawi.
Bandang alas 9 ng umaga, kapansin-pansin sa video footage na ito nakuha ng CCTV mula sa mismong airport ng Kuala Lumpur na walang ideya ang lalaki kung ano ang nagaganap sa kanyang kapaligiran. Sa paglalakad ni Kim Jong Nam sa loob ng airport, isang babae ang lumapit sa kanyang bandang likuran at maya-maya pa ay bigla na lamang itong may ipinahid sa kanyang muka. Agad ding sumibat ang babae matapos maisagawa ang pagpapahid ng isang kemikal sa muka ni Kim Jong Nam. Ikinagulat pa ng lalaking ito ang paglapit sa kanya ng naunang babae, pero ilang saglit lamang ang lumipas, isa pang babae ang lumapit muli sa kanya at tinakpan ang kanyang mata at pagkatapos ay tinakluban ang kanyang bibig gamit ang isang tela na basang-basa ng isang nakamamatay na kemikal. Dito na kinabahan si Kim Jong Nam para sa kanyang kaligtasan kaya agad siyang lumapit sa airport security upang i-report ang mga pangyayari. Agad na dinala ng airport personnel sa clinic ang lalaki upang alamin kung ano nga ba ang kemikal na ipinahid sa kanya ng dalawang kababaihan. Makalipas lamang ang 20 minutos, ikinagulat ng lahat ang sumunod na pangyayari. Agad na bumagsak si Kim Jong Nam at sinubukan pa siyang i-revive, subalit tuluyan na nga itong nasawi habang patungo sa Putrajaya Hospital. Ayon sa mga doktor, ang kemikal na ipinahid ng mga babae ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kalaunan ay natuklasan na ito pala ay isang uri ng nakalalasong kemikal na tinatawag na Nerve Agent VX, isa sa mga pinakamapanganib at delikadong bioweapon sa buong mundo. Odorless at colorless ang Nerve Agent VX pero sobrang delikado kapag ito ay nalanghap ng isang tao dahil inaatake nito ang nervous system at respiratory system hanggang sa tuluyan na nga itong mag-shutdown sa loob lamang ng maikling panahon. Matapos nga ang kontrobersyal na pagpaslang kay Kim Jong Nam, naaresto ang isang 28 years old na Vietnamese na kinilalang si Doan Thi Hung noong February 15, 2017. Kinabukasan, isang 25-year-old naman na Indonesian ang inaresto na kinilalang si Siti Aisyah at ang kasintahan pa nito na si Muhammad Farid bin Halahuddin na isang 26 years old na Malaysian national. Base sa sinumpaang salaysay ng mga babaeng suspect sa krimen, sinabi nila na apat na lalaki ang lumapit at nag-utos sa kanila na gawin ang pagpahid ng nakamamatay na kemikal kay Kim Jong Nam. Dagdag pa rito, sinabi raw ng apat na kalalakihan na bahagi ito ng isang prank para sa isang programa sa telebisyon. Ayon pa sa dalawa, nangako raw ang apat na lalaki na babayaran sila ng $100 pagkatapos nilang maisagawa ang prank na ito, subalit hindi na nga ito na-contact matapos ang mga sumunod na pangyayari.
Kalaunan ay napag-alaman na mga lalaki pala na nag-utos sa dalawang babaeng ito ay mga North Korean agents at naniniwala ang marami na planado ang lahat ng mga ito base na rin sa utos ng mismong leader ng North Korea na si Kim Jong-un. Matapos ang investigasyon ay sinampahan ng kasong pagpaslang ang dalawang kababaihan habang pinaghahanap naman ang apat na lalaki na sinasabing mga North Korean agents. Ilang taon na makalipas, pinalaya rin ang dalawang babae dahil binawi na ng korte ang isinampang kaso laban sa kanila. Samantala, noong 2019, base sa report na inilabas ng Wall Street Journal, sinabi rito na ilang mga dating opisyales ng Amerika ang nagsabing si Kim Jong-nam ay isang CIA source o informer na may kaugnayan sa North Korea. Dagdag pa rito, may ilang mga usap-usapan na hindi lamang sa United States nakikipag-ugnayan ang lalaking ito, kundi pati na rin sa ibang intelligence agency ng ibang bansa gaya ng China at South Korea, at maaaring may kinalaman ito sa pagpapabagsak sa rehimen ni Kim Jong-un. Sa kabila ng mga ebidensyang inilabas na nagtuturo sa North Korean government bilang siyang utak sa pagpaslang kay Kim Jong-nam, mariin naman itong itinanggi ng Pyongyang, North Korea. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nahuhuli at napaparusahan ang siyang tunay na utak sa pagpaslang sa kapatid ng Supreme Leader ng North Korea. Nananatili pa rin mga katanungan kung totoo nga bang si Kim Jong-un ang siyang talagang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito. Bago natin tapusin ang video na ito, shoutout kay Sun VTV, shoutout din kay Anya Medina ng Alilem, Ilocos Sur, shoutout na rin kay Kamula TV Vlogs at Ricardo Barros. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.